Minecraft. Pero keep inventory. Pero ang nakakatakot lang dito is merong, merong Fearcraft. Oh, pero guys, nandito ang Fearcraft. At dito agad ako ni-spawn. Napakaswerte ko. Yung ano, halimbawa na lang na tangina mo.
Huwag kayo iiyak.
Shit, man. Shit, nandito muna ako sa open space. Napansin ako dun ah. Ba't ka umatake? Pisting. Sabi pa nga ba?
Okay ka lang?
Lokohan. Dali, habulan tayo dito. Habulan. Subukan mo talaga. Habulan tayo dito. Napakadelikado talaga guys ng forest. Ano ba yan? Nan Mag New World na lang kaya ako. Napakadelikado naman kasi nito. Lokohan. Bulok. O gagabi pa. Bornak. Uy, quit na ako. Inactive ta na yan. Ito na, wala na tong Fearcraft. Mas maigi. Di ba wala pang mobs, hostile mobs sa ano, umaga. Kaya pang mabilisan na natin to.
Okay.
Guys, di ba guys, sa ano lang nag-spawn ng mga ano, pos- possessed, ano, hostile mobs sa cave kahit umaga. Six.
Bro, aw. Kala ko, ano? Kala ko, ano na, ano, ako na ito? Hey, bro. Attack damage. Uy, iron. Akin na to. Bahala na. Uy. Sharpness. Ayun, sheep. Magkaroon lang talaga ako ng... Oops, bawal pala cheat. Kala ko naman. Talaga. Lagi ko talagang inaakala yung black horse na... Ano? Ay, brown pala, gegi, man. Ha? Ay, sayang. Uy, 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 akin yan, akin yan. Akin yan. Uy, wag, baka mahit ko yung ano, madamay pa ako dyan eh. Ay, pes. Okay. Ang dali naman pala masira ng ano. Alam nyo kasi guys, bulok yan. Bulok kasi yung ano, yung ganitong gold. Sa Minecraft lang, sa Minecraft. Sa Minecraft lang bulok, pero sa real life, kinakailangan mo talaga yan. Makikita lang talaga ako ng village, magiging magaan talaga yung loob ko at wala na akong takot. Yun lang, doon ako nalungkot. Oh shit, oh shit, makakagawa na ako. What is it? Oh. Okay. Kakagawa na ako ng iron sword. And axe. Talaga? Dalawa na lang. Stick. At white bed. Furnace. Pickaxe. Ay, ito muna. Di naman ako tamad eh. Di, charis lang. Ay. Uy. Ay. Medyo naawa na ako sa sheep. Ay. Ay, hala, sorry. Ay, laloko guys. Pinatay ko. Sorry talaga. Wala na may mag-aalaga dito. So, I'm sorry talaga. Wala na, huli na ang lahat.
Okay nang ina. Uy, gulat naman na sa'yo. Yun, ang bagal kong lumakad. Ay, kung lemon na lang. Lemon. Ay, oh guys, dito may lemon, di ba? Man, handa na natin yung bed natin. Ayaw ko pang mamatay. Hala. Natatakot na ako. Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan. Matutulog lang ako. Ay, teka. May naalala ko ah. Teka. Ay, ano? Bed Wars. Oh, protection. Mas mabuti yan. Protection. Teka. Itong weather. Feather pala, feather. Anong weather? Bonak. Wala, mga bulok na yan. Ito yung craft natin. O, diba? Ay, teka, oh, ito. Yan. Ay. Namali lang, ang namali lang, namali. Wala ba ako may anak naman yan tapos mapatay ko bigla. Nice. Ito yung pinakailangan mo sa jungle. Jungle ang pinakamaswerte pero ay delikado. Kasi minsan 'di ba nandyan yung mga entity na nakaabang sa'yo. Pero kung expert ka, you're lucky.
Uy. Forward na tayo. Teka, naalala ko tuloy yung pinangakong marcha sa inyo. Sa ano. Wala akong matuloy. Wala. Ano kasi namatay ako dun. Kaya wala ko na lang tinuloy. Kung wala lang sana ako namatay, hindi ako sana tinuloy. Pero sa ano yun? Sa ano yun eh? Sa patch. Patch ba yun? Tama ba? Oo, sa patch siguro yun guys. Kasi yung patch ko, hindi ko na na-off yung voice. Text to, text to speech. Oo, tama. Text to speech. Wala na ba talagang coal? Alis yung parrot. Pag ikaw mahit ko, bahala ka. O yun. Ay, bata. Ba, baby pala. Ano nga tawag guys na ano? Baby pig. Comment nyo nga. Nalimutan. Na, nakalimutan ko.